So mga guys, record na natin ang Balang Araw. Sariling komposisyon at nanghiram lang tayo ng chorus.
Flex Beats Productions.
Balang araw, muling makakasama ka. Balang araw, muling mahahagkan kita. Balang araw, tayo'y muling magtatagpo. Balang araw, ikaw pa rin at ako.
Hanggang ngayon ay nangangarap na muli kang makikita. Magtiwala ka lang sa'kin, ako'y may isang salita. Kahit di tayo magkasama, pinapangako ko sa'yo na ikaw lang ang mahal ko at pinapangarap ko. Nagkalayo man tayo sa isa't isa, huwag kang panghihinaan at huwag mababalisa. Isipin mo palagi ang ating pinagsamahan, mga tawanan, lambingan na talagang hindi malilimutan. At kung sakali man na maghanap ka ng iba, nang dahil sa kalungkutan na iyong nadarama, maalala mo rin sana na tayo rin dalawa nagkalayo, magtatagpo at balang araw magsasama. Hanggang ngayon ay umaasa na ika'y magbabalik, at dahil mahal kita, ako sa'yo'y nananabik. Hanggang pangarap na lang ba ang makasama ka? Hanggang ngayon nag-aantay at patuloy na umaasa.
Balang araw, muling makakasama ka. Balang araw, muling mahahagkan kita. Balang araw, tayo'y muling magtatagpo. Balang araw, ikaw pa rin at ako.
Hindi pa rin nawawala at hindi ko maalis, masasaya na alaala at ngiti mong kay tamis. Mananatili ka dito sa aking puso, kailan may di magbabago. Yan ang aking pangako, ako'y umaasa pa rin. Balang araw magkikita tayong dalawa na parehong masaya. Masakit man sa damdamin na kay napalayo sa akin, handa kong magtiis, lahat ng yan ay kakayanin. Ngunit sa iyong pag-alis, hindi tiyak ang pagbabalik. Kaya ngayon ay nangungulila sa yakap mo't mga halik. Hanggang alaala na lang ba ang ating pinagsamahan, ligaya at lungkot na ating pinagsaluhan. Noong tayo'y magkasama, masasaya ang sandali, habang hawak ko ang kamay mo at sabay nangingiti. Walang mapaglagyan ang ating kaligayahan, kaya sana ay magbalik ang ating nakaraan.
Balang araw, muling makakasama ka. Balang araw, muling mahahagkan kita. Balang araw, tayo'y muling magtatagpo. Balang araw, ikaw pa rin Ako.
Ako ay umaasa na balang araw magkikita tayong dalawa na parehong masaya, sabay tayong mamamasyal sa dating tagpuan na magkahawak ang kamay at masayang nagkukulitan. Pansamantalang kakalimutan ang mapait na nakaraan sa mga panahon noong ako'y iyong iniwan. Masakit man sa damdamin ang ginawa mong yun sa akin, handa pa rin kitang tanggapin dahil mahalaga ka sa akin. At kung sakali man na dumating ang isang araw na muli kang magbalik at muli kitang matanaw, ipinapangako ko na hindi ko hahayaan na mawalay ka sa akin at di ka pababayaan. Ating ibabalik ang masayang nakaraan at ating nilagdaan na masayang pagmamahalan. At dahil mahal kita, mananatili ka dito sa aking puso, pangako iingatan ka.
Balang araw, muling makakasama ka.
Yo, The Command the House.
Balang araw, muling mahahagan kita. Balang araw, tayo'y muling magtatagpo. Ikaw pa rin, ikaw pa rin, at ako.
Balang araw, ikaw pa rin at ako. Mm-hmm. Salamat.